Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre nandito tayo ngayon. Mamimigay po tayo ng 4-digit lucky numbers po sa bawat bansa. Dinalaw ko ang isang masugid nating followers. So, may tindahan yan. Dito sila sa Barangay Kaanawa, ay Kamalaksakan, oh. Ayan, oh. Kung bibili po kayo ng mga ulam dito po, tsaka mga ano, grocery, ayan. Tabi lang po sila niya ng dam. Ayan po. So ito na po ang 4-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Israel, 1732. Taiwan, 9635. Malaysia, 6187. Thailand, 2204. China, 1748. Mexico, 9926. Texas, 3137. Las Vegas, 0478. Hong Kong, 4940. Singapore, 3126. Dubai, 0715. Philippines, 7279. Alaska, 8296. Greece, 3164. India, 6687. Canada, 1795. Japan, 9092. Italy, 3131. Cyprus, 8177. Kuwait, 2628. Saudi, 9935. Ayan, kompleto na po ang 4-digit lucky numbers po natin ngayon. Mga kalaki, syempre dito po tayo ngayon sa mga followers natin na dinadalaw. Make sure po na nakarambol ang 4-digit lucky numbers. Good luck!